Si number 1.
Yes, Kenji.
Na white pants din, di ba? Mm.
Yeah.
Ano po, umakyat po ako kasi na-impress po ako kasi academic achiever po siya. Kasi ang gusto ko po sa babae, goal-oriented po. And also,
Ah, kasi basketball player siya, kaya goal-oriented.
Ay, oo.
opo.
Sa
Parang shoot eh.
True.
Oo.
Also, kaya po ako umakyat kasi gusto ko rin po siyang makilala. Parang I don't wanna rush things po.
And I don't wanna miss a thing. Okay. <laughs> Thank you very much. Ngayon, pakitaan na.
Aerosmith.
Pero sa ano na to? Pakitaan na to ng
Picture na.
Oo.
physical. Oh, okay.
Ah, picture.
Grace, pakita mo na yung picture sa ating mga hakbangers. Tingnan natin ang reaksyon ni Kenji.
Oh.
Ay!
Second look.
Mukhang talagang tinitigan na
Kumano, no?
Nag-second look.
matagal. Number 2.
Joshua.
Oh. Ah.
Ay, parang binaitan lang yung reaksyon. Number 3.
Pilit.
Naomi.
Oh, ito.
Ah, ay, may smile.
Ah, tama ba yung dadalawa ka na hakbang?
Ay, may smile talaga. Oh, labas ang ngipin eh.
Ayan, sabi niya, prototype.
Oh.
Okay. Matapos yung makita ang larawan ni Cesa, ni Cha pala, ni Cha.
Di siya.
<laughs> Na-impress ba kayo? Hakbangers, akyat o
Oh,
Akyat o
baba?
baba.
baba?
Ay!
Ay!
Uy!
Ay, tako isa.
Oh, uy!
Ah!
Uy!
Ay, nako.
Ay, bumaba!
Dalawa bumaba. Nagdalawang isip pa isa.
Tinignan niyo yung picture. Di ba ngayon online, titignan yung profile picture.
Oh.
Di ba pag nabitan mo yung profile picture,
Ah.
Oo.
i-add mo yon or magpapapansin ka, di mo maglalalike ka.
Oo. Yes.
Hmm.
Oo.
Pag hindi mo labitan ng picture, dededmahin mo, di ba? Ibig sabihin, hindi kumonek sa'yo, hindi ka interesado.
Interesado. Oo.
So, ganun din dito. Bumaba si number 2 and 1.
One.
Oo.
Yes, 1. Why?
Kenji.
Siguro prep, mas ano ko po,
Dula. Ah.
<laughs>
Yes.
prepared po ko po kasi sa babae, parang medyo kulot po yung buhok.
Kulot ang buhok.
Diyos ko, ang dali-dali magkulot ngayon, ano?
Oo. Eh. Oo nga. Pwede naman mag-adjust.
Oo. Bukod sa kulot, ano pa yung hinahanap mo ng pisikal?
Oo, o baka gumagawa ka na lang to ng dahilan. Gusto ko kulot. Susera.
Actually, kulot po si Cha. Kulot po siya.
Oo.
Pinlansya lang siya ngayon.
Tignan mo, kagagawan mo yan.
Pati nga yung picture.
Babalik ba ako?
Sinabi na, kulot ka pala, eh gusto kulot, nagplansya-plansya ka.
Ayan.
Binabago niyo yung mga sarili niyo. Sinabi, may magkakagusto sa inyo as you are.
Lo, planchado pala yung buhok eh.
Diyos ko.
Ah.
Huwag mo tanggalin! Huwag mo tanggalin!
Wag! Wag!
Huwag mo tanggalin!
Diyos ko. Eh, pwede naman niya.
Oo.
Katulad to, kulot, kaya niyang unatin.
Oo nga.
O, eh, kung unat, kaya naman kulutin, eh, oh, gumagawa lang to ng dahilan.
Hindi po, tsaka first impression ko lang po, mukha po siyang masungit.
Ano ba? Bukod doon sa...
Kasi gusto ko sa babae parang medyo jolly po.
Mukha siyang
Friendly.
Ah, hindi siya nag-smile.
masungit.
Ano ba itsura?
Baka sa...
Mukhang masungit ba?
Patingin niya, patingin niya, patingin.
Ah, hindi niya linakihan yung smile niya. Kasi parang...
Oh, nakaganon eh. Baka naman may ano lang, may...
Ay, baka lang sa anggulo ng ano, picture.
Masungit. Oh, mukha daw masungit. Okay. Eh, dito tayo kay Joshua.
Joshua.
Bakit Joshua?
Joshua.
Ba't ka bumaba din?
Preference ko po kasi talaga is singkit po, tsaka medyo soft girl po yung dating.
Oh.
Soft girl.
So, medyo somehow po, yung medyo strong po kasi, strong po yung personality niya po, based po dun sa picture.
Personality.
Anong meron sa singkit? Kasi lagi ko naririnig yan. Gusto ko po kasi ang preference ko, chinita.
Chinita, oo.
Anong meron? Bakit kayo na-attract sa kanila? Para makapag-adjust ng mga mata yung mga babae. Sige.
Di!
Kasi hiyang-hiya naman sa inyo yung mga hindi chinita.
Wow!
Oo.
Kasi lagi na lang nare-reject.
Yes.
Lagi yun na naririnig kong dahilan.
Kaya nga eh.
Kasi gusto chinita.
Oo.
So parang more attractive to guys ang chinita nowadays than, alam mo yon yung...
Mm. Hindi, pinag-uusapan natin dahil ba sa K-drama yan? Kaya ba na sa
Oo, dahil ba, correct, sa K-pop.
May problema ba tayo sa mata?
K-pop?
Wala.
Chinita ka nga eh.
Sabihin niyo lang.
Chinita naman to, may cleft chin lang sa ilalim ng mata.
Sa ilalim. Leche sa ilalim ng mata.
Yung cleft chin kasi sa baba, yun yung sa nasa ilalim ng mata.
Sabihin niyo lang ah.
Ang mahalaga, may bilyar ka sa mata.
Ano?
<laughs> So bakit? Ba't ka attracted sa chinita?
Kasi po ano po, every time po yung mga chinita po nag-smile na rin po yung eyes nila.
Ah,
Ah,
So para po sa akin,
kasama.
smiling eyes.
napaka ano po, attractive po ng eyes.
Sumasabay.
Okay.
Ah.
Alright. So yung isa naman umakyat, ibig sabihin attracted siya sa nakita niya.
Yeah.
Yes.
Ngayon, ikaw na siya ang makakakita sa persona lang to. Tumayo ka dyan sa may bilog na yan.
Ay, makakabawi ka, o Cha, oh.
Dali, nanggigigil ako sa'yo. Itayo mo yung dancing shoes mo dyan sa ano.
She's the dancing queen.
Nakapwesto na si Kenji. Kenji! Reveal! 1, 2, 3, 4, 5.
Ay!
Close! Ayan. Si Kenji bumaba yan, tandaan mo ha.
Ah.
Ah.
O, akyat na Joshua.
Joshua?
Reveal! 1, 2, 3, 4, 5.
Oh.
Oh, bumaba din yan. <laughs> Okay. Close!
Oh, baba. Ay, Naomi, pumwesto ka na?
Oh, eto yung mandadaya para sa'yo.
Oo.
<laughs>
Tamo, nakapantay niya si Kenji, oh.
Two steps up.
Oo. Pero bumaba din to dun sa unang level, ha?
Yes. Oy, layo mo. Lapit ka.
Oo. Reveal! 1, 2, 3, 4, 5.
Uy, napangiti.
Okay, close!
Ah.
So, sa puntong to, ikaw na ang may chance ang makapagpababa o makapagpatayo sa kanila.
Yeah.
Face the wall!
<laughs> Wag!
Joke, joke lang, joke lang.
Upo ka na, upo ka na siya.
<laughs>
Masunurin!
Anak ko si Cha, pinace the wall.
Natataranta siya. Oo.
Kanino ka kumonek nung nakita mo sa personal? Sino dun? Ay, eto yung ano, gusto kong makilala pa more. Pupuntahan ko to at ibabanding ko to. Yung ganitong itsura ang gusto kong makasama sa mall with my friends. Okay. So, simulan natin kay number 2. Kasi nasa rurok na siya. Isang baba na lang yan, mismatch.
Yes.
Si number 2 si Kenji. Natatandaan mo pa itsura niya?
Joshua.
Ay, si Joshua pala.
Si Joshua.
Si Joshua. Pero bumaba yan nung nakita yung picture mo.
<laughs> Manager ka ba?
Para sa kanya, akyat o baba?
Oloko.
Baba po.
Ay!
Ah, oo.
It's a mismatch. I'm sorry, nandiyan ka na sa ex, Joshua. We'll have to say goodbye to you. Thank you so much for joining.
Thank you, Thank you, Joshua.
Bye, Joshua.
Thank you po, thank you po. Thank you very much po.
Thank you. O ito. Pareho sila. So ngayon mag-decide ka na, isa lang dyan ang kailangang manatili dahil nasa isang baitang. Kailangan isa dyan pababain mo. Si Kenji ba o si Naomi? Si Kenji ba o si Naomi? Gusto mo mag-last look? Oh, Kenji at Naomi, isang tingin nga kay Cha. Go! Kenji at saka Naomi.
Naomi.
Oh, okay na yan. Okay. Sino dyan ang pabababain mo? Ang sasabihin mo, ang pabababain ko ay si... Tapos sasabihin mo yung pangalan. Number 1, Kenji. Number 3, Naomi. Go, Cha!
Ang papababain ko po ay si Naomi.
Naomi! Oh. Si Kenji ang nanatili. Kenji, bumaba ka kanina nung nakita mo yung itsura niya. Happy ka ba na ikaw ang pinanatili niya o gusto mong o di mo bet dahil bumaba ka na kanina? O gusto mo ibigay ito kay Naomi?
Ano po? Tutuloy po kasi ano po, mas maganda po pala talaga siya sa personal.
Okay! Kenji, ikaw napili. Thank you so much, Naomi!
Hey!
Thank you po.
Thank you, Naomi.
Kunin mo na ang bulaklak kay Neri.
Thank you po.
Magkakalapit na kayong dalawa. Maraming salamat sa iyo, Cesa.
Thank you so much po.
Alright, Cha. Meet Kenji. Step in the name of love. Sana hindi ka umalis, Kenji.
Para ay palabasin, ah.
Parang tinamaan ka ng pinto.
Hindi makakalabas. Hey!
Oo.